Ayan, pumunta na kami kay Lola Weng niya. Kay Lola Weng, kay Lola Weng. Dito, kay Lola Weng. Ta doon. Ta doon, dali. Pa, hindi. Akyat ka dyan, dali, akyat. Dali, dini oh. Dini. Dali. Parini. Kanta mo nga. Hawakan, kakanta daw si Sam. Ay, kaya si JM oh.
Tawad.
Oh, dali mo, umasko ka kay...
Di pa nakanta, tawad na.
Ay, ayan si JB, ang ninong mo. Ayan, oh, ninong. <laughs> Oh, dali, kanta mo si Lolo Weng.
Bye.
Sorry. Teya. Teya. Ay, ang gulo naman. Bakit ang gulo? <laughs> Ninong! Parang ang ninong niya ay nakatakip. Tapos ang Lolo Weng niya ay tulog. <laughs> Ninong! Aray, ninong niya. Dali. Ninong! Ay, oh, JB, naka-vlog ka pa naman. Tapos nagtatakip ka. <laughs> O, yan po. Ay, dito po, ito po ang mansyon ng Manalo. O, yan, natulog, nagtutulog-tulogan po ang Lola Weng niya. Ari po ang ninong niya dito. Pinunta, ari po ang kanyang lola namamasko.
Wala kang papasok kayo mag-evacuate.
Ay, ano po, lilipat po sila sa mansyon. Ito, mga Manalo.
Hinanap ko din yun.
Aba, ay, apag mga inaanak.
Pasko na natin. Yes, yan, yes.
Aba, ako'y January pa nagpapapasko.
January nga din ako.
Ay, February.
Papapasko.
Kami ang pumunta dito, kaya namamasko. Oh.
February pa ang Pasko namin.
Oo.
Wala. Nasa
Oh. Ayan po si Pakapaka. Ito po ay namamasko sa lola niya at Ninong. Ninong, huwag kang magtakip. Pumunta kami kay Lola Sally. Pinapunta talaga kami.
Nandun si Lola Sally na. Pasko na.
O, January 2 ang papasko.
Papasko!
Dahil ang aming ano ay January 2 lahat. Lahatan yung big time. Parang ano.
Pasko ko, ah.
Uy, Ninong, ah! Wala, Ninong, ano ga? Ninong! Ah, mahiya ka naman dito sa vlog.
Ayun daw, di.
Uy, Ninong, ano ga? Lola! Ayun na, bibigyan daw si Lola. Dali, at arinaot. <laughs> Ayan ay. Ah, 20! Bibigay ni Lola 20!
Palit niya sibuyas.
Nagpapapasko, gawa na nga lang sa bukas, sa 1, gawa ni na Juliana, sabay-sabay.
Oh, dali na eh. Naka-vlog na eh, kailangan.
Wala na, bukas, ay wala ka na sa taon na.
Magkano yan? 20 pesos? Kailangan na 20 pesos!
At least meron si Lola Weng.
Ano gusto mo?
1,000 daw.
<laughs> Oo. Ayan na po. At pinipitik na po ang wallet ng Ninong. Uy, magkano yan, bebe? Bigay ni Ninong. Ay, kay si Lola Weng, magkano?
200.
Patingin nga, patingin nga.
200.
Ah, napakagalante ng Lola Weng mo.
Thank you po.
Meron daw yung kadugsong sa Jess. Kailan daw, kailan?
Ba, wala na eh. Ayaw tumango.
Sa birthday ni Isam.
Sa birthday ni Isam?
Sa Isam na lang, sa birthday mo, ha?
Oh, sila po kasi ay mag-evacuate. Kaya po, kailangan po nila.
Saan sa birthday mo?
Wala akong pera.
Oh. Oh, salamat. O, kantahan mo daw sila. Sayaw muna, sayaw muna. O, paano kung...
Ano, bawang sibuyas.
Oh, Merry Christmas na.
Thank you, thank you, thank you.
Pupunta po kami sa Lola Sally niya. Tara na, be. Kay Lola Sally.
Ako, isipin na naman.
Oo.
Ay.
Akin na yan, akin na yan.
Ayoko.
Hindi ko talaga ma-scam ang anak ko.
Tapon ko. Sa akin ito mahal yun. Teka lang, mga thank you, Nino.
Ito, ito, ang tuwa na sa halagang 20 pesos eh. Walang joke.
Ay, kaya sa Pasko na ng Ana Sale.
Dali na.
Tayo.
At namamasko po kami kay Lola Sally niya.
Sale.
Punta daw kay Lola Sally.
Wala, wala eh.
Naku, umalis daw.
Alo.
Oo. Dali na. Yan po ang Lolo Tanyo niya. Ayan si Juliana.
Wala na tao.
O, dali na, may tao. Kausap pa lang namin, tapos wala na. Yan po, kung gusto niyo pong mag-order ng buko salad, dito lang po sa Bobadilla Compound.
Ika pa sa
O, pasok.
Wala sana.
Nandyan. Hari na po, at kami po ay bumalik dito. Doon, sa kusina.
Patay. Ay, dahil mo.
Sabi, Lola Sally.
Sale.
Abay, nagtago ang Lola Sally. Asan na? Ah! Ayaw mo na nagtago ang Lola Sally. <laughs> Nanga, kantahan mo daw si Lola Sally muna ng Merry Christmas. Dali. Dali. Dali na, Merry Christmas.
Sa lalaki, mga ibig sa lalaki. Sa lalaki.
<laughs> Ah, ito. Andito po kami kay Lola Sally niya. Tingnan niyo naman po, napakadami po nilang stock. Oh. Ay na, napakagalante po ang Lola Sally niya ngayon.
Ano, taon na.
Kasi magbe-bless, ano, magbibigay daw po siya ng mga blessing. Tingnan niyo naman po ang ref, umaapaw.
Ay, napaw. Lalabo, napaw. Kaya, iya, piya ka.
Pareho, Sam.
Iya, piya.
Oo. Ka. Ayun na, ang Lola Sally. Ayun na. Ah, meron pa akong papasko na sigarilyo. Oh, yan.
Oh.
Merry Christmas! 50 pesos!
Kapag ka binigyan ka, paano ang sayaw-sayaw? Oh, dini ka. Paano yung vlog mo na, ano? Oh.
Thank you.
Oh, sumayaw ka. Dali, sayaw muna. Kantahan mo muna. Sa may bahay. Oh, sa may bahay, dali. Ket Lola Sally, tingin.
Ay, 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 lagi.
Oh. Oh, namamasko po. Namamasko daw po. 1,000.
Ay, na, 1,000 million.
1,000 million. Yan na po ang kanyang office. At naka-bolt pa po ang kayamanan niya.
Ang ano, ni man.
Ang mayaman ka daw. <laughs> Oh, dali, pagka binigyan, paano sumayaw? We wish you a Merry Christmas. Sayaw, yung makaimbot. Yung sayaw mo, yung gumaganon. Dali na, alo. Baby.
Thank you, thank you, thank you.
<laughs>